Nakatanggap po tayo ng advisory na um, ang ating pong mga lugar dito sa ating lalawigan na nakaharap po sa Pacific Ocean. So ano po ito? Jomalig particularly ang ating pong Polillo Group of Islands, okay? And the Quezon Alabat Perez at iba pang parte ng ating lalawigan o barangay, uh, coastal barangays na kayo po ay nakaharap sa Pacific Ocean, more or less alam niyo po kung sino po kayo. Ina-advise po na walang lalapit po doon sa may seashore or wala pong lalaot uh, dahil inaasahan po sa estimated time na one twenty launa uh, ng hapon hanggang uh, mag-aalas tres ng hapon, posible yung tsunami sa taas na isang metro.